Nakuha nga pala kami dito ng sihi sa kabilang ibayo. At dito namin niluto sa tabing dagat. At dito na rin kami nagluto at kumain. Tara, samahan nyo kami kumain. Let's go! Ay,
Guys, what's up? Mangunguha tayo ng, ano kaya?
Sihi.
Sihi! Yay, samahan nyo kami manguha.
Eh.
Let's go!
Isa pa atin nakuha rin sa paalang. Ito, ito rin oh. Yan mo lang.
At sa punta na to guys, nagsimula na rin kaming manguha. At nung nakikita nyo guys, paa lang ang ginagamit namin sa aming pagkuha. At sa punto na to, nakakuha ko ng isang sihi. Ayun oh. Mahirap nga pala itong kuhain guys, na paa lang ang ginagamit. At ito nga pala yung pangadalawa kong kuha na sihi.
Kaya na.
Toy. Asa uli mo?
Ayan.
Okay, apat na. Tara.
Tara!
Guys, siya nga pala yung tinatawag na tuntong. Hihi!
Kaya tayo araw.
Nanti sa tayo. Ano, dami niya. Grabe na, dami niya.
Matagal nga kay kuya.
Tara na.
Dami guys, oh.
Wala, yung pera ko, nabasa.
Sige. Sige na. Ikaw. Tara, luto na tayo. Ay, nasa na tayo. Nagkapot na. Close up mo.
At dito nga pala guys, nagayat na ako nang ilalagay namin ng sihi. Sibuyas, bawang, kamatis, di ko na alam ito tuloy.
Ay, buti ka. Lagyan natin. Sibuyas, tag. Let's go. Ilagay ito na natin. Ilagay natin. Ayo. Ah, let's go. Dami. Lagyan natin.
At sa punto na to guys, naamoy ko na yung sariwa nating sihi. Nakapagtinikman nyo sabaw nito guys, napakasarap at napakalinamnam pa.
Ikaw, kahit na tayo. Natin ito. Ayan, dito na natin. Dito natin.
At dito guys, nagpractice kami ng aming sayaw ni Kuya Jerome. Ano bang kanta yun? Smiling, schweig on my kwento. Habang nagluluto kami dito ng bangus, natatawa kami sa aming sarili na hindi namin alam kung bakit. At dito guys, binaliktad ko na yung ating golden fish. You know, English you. Wow! At pagkatapos nga pala guys, kumuha rin ako ng dahon ng saging, papagsapin natin sa ating mga niluto. At dito guys, nagawa rin ako ng sausawan. At pagkatapos ito guys, nilagay na namin yung aming mga niluto ni na Kuya Jerome. At kung nakikita nyo guys, napakagandang dagat, napakaliwalas ng hangin. Tapos sasabayan natin ng pagkain ng sariwang seafood at sariwang gulay.
At pagkatapos
Tapos nga pala nating maluto lahat guys, ay agad na kami nag-prepare ng aming kakainin.
Yo, what's up guys? Samahan nyo kami kumain dito sa magandang view natin. Let's go! Tayo, mag, tayo mag-pray muna sa ating Panginoon. So, yun, maraming maraming salamat po sa pagbibigay niyo ng lakas sa araw-araw sa amin. So, maraming salamat. Amen. Woo! Let's go! Kain tayo! Ano mga ito? Ang sarap ito!
Bangos, bangos.
Oh!
Sarap nito, tol. Nakatakam.
Oh!
Hmm.
Bago matapos tong video na to, lubos ako nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa akin since day one. Mahal na mahal ko po kayo. Hanggat nandito ako, gagawa ko ng video para lang mapasaya kayo. Especially guys, nagpapasalamat ako sa taas sa pagbibigay niya ng lakas ng loob at lakas ng katawan para bumangon araw-araw.
Sariwa, sariwa, tol.
So paano guys, hanggang dito na lang yung video natin. Magpapaalam na ako sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo. Lagi po kayo mag-iingat kung saan po kayo naroroon.
Okay, let's go na. Bye-bye po sa inyo. Ew.